Linaw ng tubig eh, oh. Solid. Ayan ang mga sadik. What's up mga sadik, Tom TV is in the house again at meron tayong bagong napuntahan. Dito lang yan sa may Tanay Rizal, bagong bukas lang to halos 5 months pa lang, pero napakaganda ng paligid mga sadik. Tignan nyo naman. Kagandahan dyan. Ayan yung tent nyo, tapos kitang-kita nyo na kagad yung tubig dito. Napaka-solid ng paligid, gawa nga ng tahimik at saka napunong-puno talaga ng puno at hindi kayo maiinitan. Doon sa mga balak lang mag-unwind at tripping nature, swak na swak sa inyo to. Kaya tara, ikot tayo. Let's go!
Uh-huh. Yeah. Hey, yo, take space, take time, take a trip in your mind, dig deep, dig the scene.
Ay mga sadik, sa entrance pa lang makikita nyo na kagad yung ganda nitong lugar. Nature talaga eh. Welcome to ANYAP Falls and Nature Park. Yan. Entrance muna tayo. Bagong bukas ng pala to. Almost ilang months pa lang. 5 months. So ayun. Nakuha natin yung bench lang para kasi may patungan lang tayo. Pero may mga rooms din sila rito. And then kubo. Pakita ko lang sa inyo yung mga price. Pero discounted tayo mga sadik ha. Hindi ko alam kung hanggang kailan. Ito yung mga price nila. So entrance fee is 250.
Siyang paano ko? Papalit lang ako.
Ano yun, overnight or day tour yun. Tapos yung sa cottage nag-start tayo ng 350 and up. May mga kubo sila tapos may mga bench lang. So punta tayo sa unang falls. Ito pala yung mga kubo nila mga sadik. Napaka-native. Maganda yung design. Marami pa rin kubo na pwede nyo pwestuhan. At the same time, pwede rin kayong mag-pitch ng tent. So sa ngayon may mga promo pa sila tsaka may mga discount. Kaya sa mga pupunta at magka-camping, goods na goods sa inyo to. Ito yung unang falls, ay unang pool mga sadik, 5 feet. Ayan. Running water mga sadik. Pag running water, walang halong chemical. At the same time, dire-diretso yung daloy ng tubig. At tignan nyo naman yung paligid mga sadik. Napakasolido. Ang solid eh, no? Yun, no? Tignan ko nga kung malamig. Para nakaano ako eh. Sheesh! Ang linaw. Malamig. Yan oh. Malawak yung place. At the same time, tatlo yung pool. Magaganda. Pwede kayo mag-ihaw, mga sadik. <laughs> Taas nga lang ihawan. Lotus pool. Yan oh. Solid eh.
Ito yung 8 feet nila. Oh, <laughs> malamig.
Malamig.
<laughs>
Sa mga pupunta dito, mag-ready kayo ng init ng katawan.
Ayan.
<laughs>
Kaya mainit ulo mo nun para
Ayun. Tama, sapat na yung init ng ulo para hindi nyo maramdaman yung napakalamig na tubig dito.
Pero masarap.
Malalim.
Malalim, 8 feet lakarin.
Kaya na kaya. Malamig. Anong, ano yun, kuya? Channel?
Ay! Ito sir, Doan Moto.
Doan Moto mga sadik. Sa mga gustong manood ng mga moto vlog yan, Doan Moto is in the house.
Yes. Shout out sir, shout out po.
Diba?
Kamusta sa mga follower niyo sir at subscriber.
<laughs> Oy, salamat.
The best.
Napakalinaw ng tubig eh. Oh, tingnan naman. Uy, may snail. Ayan, oh. Linaw ng tubig eh, oh. Solid. Ayan ang mga sadik.
tayo.
Grabe mga sadik, solid dito oh.
Ang ganda ko dito.
Magka-camping kayo dito. Pagising nyo or pagmulat nyo, tignan nyo mga sadik, ito na kaagad yung pool. Running water yan mga sadik. Napaka-solid, tignan nyo paligid ah. Oh. Ayan. May falls. Ito yung tent nyo. And then sa kabila naman, ito na yung pool. Tapos tignan nyo yung harapan nyo. Bam! Ang solid!
This world's got an awful lot of people. You turn around and one more's being born.
Totoo nga yung balita mga sadik, napakaganda rito. Hindi makalain na may ganito pala rito, no? Bagong bukas lang to mga sadik, pero napaka-solid ng lugar. Solid. Kape muna tayo. Ito yung mga kubo nila mga sadik. Yan, maraming klase. May open doon sa kabila yung pinakita ko sa inyo. And then open na kubo. Tapos meron din sila for mga overnight na kubo, na cover siya, naka-close siya. Yan, mga ganyan mga sadik. Tapos malapit dito yung pinaka kitchen nila. Ito banda, papakita ko sa inyo. Yan.
Maganda yung CR nila mga sadik. Apakalinis. Ito, tignan pagpasok nyo, ito yung pinakang CR nila. Linis eh, oh. Alam nyo, centralized. Solid. Ito yung pang lalaki. Check natin kung ganun din. Uy, malinis. Yan. May toilet ng isa. Parehas din sa kabila mga sadik. Ito shower. Shower room to. Medyo malawak, malaki. Linis. Yung shower. Maganda yung place. Malinis at the same time organized yung mga kubo, lahat. Andito na. Ang ganda ng paligid nyo. Palibot talaga ng puno siya mga sadik. Taas ng puno. Kakape lang muna tayo. Tapos batsi na tayo. Baon tayong sandwich lang. Kasi ang gagawin na natin morning, dapat medyo maaga tayo kasi medyo na-late tayo ng gising.
Sarap matulog eh.
So, sarap matulog. Kape lang tayo.
Ay, naku, kasi ano na. Ano ko kasi.
Kain, boss.
Hmm.
Nalimutan ko, boss eh. <laughs> Taga saan kayo, boss?
Ah,
Layo pa man. Taga Marikina, boss. Thank you.
Damn. Yeah. Yeah. Yeah.